Good morning mga paps, mga kababayan. Uh, ngayon po ay January two, two thousand twenty-five po. Andito po tayo nga tinatahak natin ang Aguinaldo Highway. Papunta po tayo ng, ano, ng Bacoor Public Market. Dire-diretso lang po ito mga kababayan. Papakita ko po sa inyo yung shortcut namin mga rider papunta sa Baclaran, Pasay. Dito po sa Coastal Road. Sa tagiliran po ng expressway ng Coastal po mga kababayan. Para sa hindi pa po mga nakakaalam, eh, sa ibang uh, bagong rider pa po na hindi pa po nakakadaan dito sa Coastal na to, pakita po sa inyo. Dito po tayo sa may kanto ng ano ng Saint Dominic po yan. Yung sa kaliwa dyan, yung sa kanan, Saint Dominic po yun mga kababayan. Ito po, dire-diretso lang po tayo sa public market ng Bacoor, Cavite. Bacoor, Cavite mga kababayan. Uh, sa ngayon po, uh, maluwag po itong kalsada to kasi wala pa masyadong mga tao na nagbibiyahe. Yung iba po yung nasa bakasyon pa kasi January two pa lang po ngayon. Ito po yung kanto ng ano ng papunta po sa Ningas, Molino. Yung kanan po na yan papunta po Ningas yun. Yung kaliwa naman po, diyan sa may stoplight na yan, palabas po yan ng ano ng Coastal. Diretso po yan dun sa may Evangelista. Sa mga paps, diretso na tayo. <clears throat> Medyo na traffic tayo ng konti. Kinakat natin yung mga traffic eh. Pero simula din sa Coastal, yung Coastal, sa may gilid ng Coastal, yung mga shortcut po namin mga rider, halos mga nasa twenty minutes na siguro, fifteen minutes yung takbuhin kung dire-diretso mabilis ang takbo. Ito po mga kababayan, ito po yung ano, yung Bacoor Public Market. Diyan sa may kanan. Pag uh, simula na po ng ano, mga sa Lunes po, uh, traffic na po ulit dito kasi back to work na ulit, back to normal na ulit. Yung mga, mga kababayan natin magsisimula na po ulit magtrabaho, magbalikan sa Maynila. Yung mga nasa bakasyon, balikan na po ulit sila sa Maynila. Kaya back to traffic na naman po tayo ulit. Sa ngayon, January two, hindi pa po masyadong traffic ngayon. Dahil nasa bakasyon pa yung iba. Dire-diretso na tayo mga kababayan. Oh. Malapit tayo sa ano sa tulay ng boundary. Boundary ng Las Piñas at ng Bacoor, Cavite. Ito mga kababayan, pag-ahon natin dyan, tulay na po yan. Yan na po yung pinaka-boundary ng Las Piñas tsaka Bacoor. Diretso lang tayo mga kababayan.
Kaya malapit tayo sa overpass dito sa flyover ng Las Piñas mga kababayan. Pag kumanan po kayo dyan, papunta po Alabang yan. Yan po yung flyover ng Las Piñas. Ingat po tayo dito sa mga rider natin, kapwa rider, na pag marami po tayong karga, ingat po tayo sa lugar na to dahil andyan po yung mga sniper dun sa may, sa may, sa may van na yon, yan, yung kulay puting yan. Diyan po sila lagi nakatambay. Nag-jogging pa si ate, oh. Nakatakbo na tayo mga pas. Liliko tayo dito sa kanan kasi pag dumiretso tayo, ayan yung, yung service road, napaka-traffic ho doon. Kaya dito kami dumadaan mga rider. Walang traffic dito mga kababayan. Ito po yung gilid ng ilog. Dati bawal dumaan dito, bawal ang motorcycle. Ewan ko kung bakit, pero ano daw to, to ano naman eh, no, project naman ng D P W H to. Ewan ko bakit, bakit bawal padaanan yung mga riverside na yan na gawa ng mga bilyar. Hindi natin alam eh. Wala naman tayong magagawa kung ayaw nila magpadaan. Di, dito tayo dumaan sa masikip. Makakarating, makakarating pa rin naman tayo sa paroroonan natin eh. Kaya paglabas natin dito, kaliwa ulit po tayo mga kababayan. Kasi pag kumanan po kayo, yun po service road eh. Eto, sinusundan sundan nyo lang yung motor na yan. Sundan ko lang itong motor na to eh. Pero overtake ako ito, mabagal eh. Kaya kakanan na po tayo dito sa may gilid na to. Yung pag dumiretso kayo, talaba po yun eh. Ito mga kababayan, dire-diretso lang tayo dito ha. Sundan lang natin itong main road na to. Sundan lang natin itong mga main road na to mga, mga paps.
Ayan ba itong tuloy na to yan, yung ano. Ayan po yung nasa sa gilid natin sa kanan. Yan po yung Coastal Expressway po mga kababayan. Dito tayo sa gilid na daan dahil service road naman po ito. Pwede po tayong dumaan dito. Ito po yung mga daanan ng mga rider para mabilis po yung Maynila, Pasay, Parañaque, papuntan po ng Bacoor, Cavite. Sa mga paps, dito tayo sa Urbada. Yan po, pag kumanan po kayo dyan, yan yung papuntang C five. C five po yan. C five. Diretso po yan mga kababayan. Dito po ulit tayo sa kaliwa. Yan po, yan mga kotse na yan, papasok yan ng Coastal Expressway. Yan, pag na, pagbasdan niyo po mabuti ha, huwag kayong, huwag niyo susundan yung mga kotse na yan dahil yan papasok sa expressway. Kakanan na po tayo dito bago dumating po sila sa entrance na yan. Yan. Yan, yun po, bawal ang mga motor. Dito, kakanan na po tayo dito. Sundan lang po natin ito mga kababayan. Sunod lang po tayo dito sa sa kalsada na to. Dire-diretso lang po ito mga mga kababayan para sa mga kapwa natin rider na hindi pa po nakakaalam ng daan na to. Sa mga naka four wheels, pwede rin po naman kayong dumaan dito. Maluwag po dito. Kasi pag doon po kayo sa service road dumaan, napakadami po mga sasakyan doon. Mga jeep, uh, mauusok talaga. Hindi, hindi naman po sa pag-ano talaga. Uh, talaga naman pong halos lahat ng mga jeep natin sa Pilipinas ay napagkauusok talaga. Halos hindi ka na makahinga pag nasa likuran ka nila. Ang taas ng mga humps dito eh. Grabe pagkagawa ng humps, umbok na umbok. Parang ayaw na padaanan. Music muna tayo mga paps ha.
Sa mga kababayan, kakakaliwa po tayo dito. At pag kumanan kayo po niya, palabas po ng service road uli yan eh. Ito pong ano to, itong flyover na to, yan po yung C five C five Link Expressway. Ang labas lang po niyan doon sa may Paranaque, C five. Kapraso lang po yung expressway na yan. Nakakonect po yan dito sa Coastal Road. <clears throat> Dire-diretso po ulit tayo dito mga paps. <clears throat> Yan, flyover na yan. C five po yan mga kababayan. Labas po niya na ito sa may ano, Paranaque, malapit sa multinational. <clears throat> Multinational Village. Yan, dire-diretso na tayo mga kababayan. Uh, uh, magtatatak natin itong kahabaan ng coastal na service road. Sa gilid po ng coastal, ito po yung aming dinadaanan palagi para mabilis po kami makarating sa, ano, sa Maynila. Dahil pag magsa-service road po tayo sa Tambo, La Huerta, naku, napaka-traffic po sa loob niyan. Ayan po mga paps, ito yung papasukan ng mga ex sa expressway sa coastal eh, yung galing po sa loob. Tawid, tawid lang po tayo dito, dire-diretso lang po yan papunta sa Bulungan. Forward po tayo ulit oh.
Kasi mga kababayan, kakanan na po tayo dito kasi one way po yan. Paikot lang po yan eh. Malapit na po tayo sa Bulungan sa Paranaque Fishport. Eh, medyo masikip po yung daan dito kasi may mga bahayan dito mga kababayan. Dito na naman po sa parating to. Ah, dire-diretso lang tayo dito mga paps. Malapit na po tayo sa tulay ng Fishport. Susundan nyo lang po pagka sakali po hindi nyo po na ano, susundan nyo lang yung mga motor. Susundan nyo lang yung mga motor na yan. Ayan, eh, ang daan talaga niya mga yan. Papunta po yan doon sa ano, sa coastal talaga. Ayan, dire-diretso lang po tayo mga kababayan. Medyo masikip po talaga dito. Ayan, lulusot na po tayo sa ilalim na ano, na yan pong ilalim niyan, ibabaw yan yung flyover ng Coastal Expressway. Ayan, paikot po tayo, ikot po tayo sa gilid, pataas po tayo niyan. Yan po yung Paranaque, Bulungan Paranaque Fishport po mga kababayan. Ito po. Kaya pagka mga alas diyes na ng gabi, yan, marami na po dyan magtitinda. Sa mga gusto po mamuhunan ng mga isda, dito po kayo mamili, malapit-lapit po. Yung mga taga Cavite, dito namimili yan eh. Yan ang mga kababayan, aahon po tayo dito sa flyover na to. U-turn tayo dyan, kaliwa tayo. Yan, dire-diretso lang po yan mga kababayan. Nasa kanan na po natin ngayon na ano, ng Coastal Expressway. Nasa kanan na po natin yan banda. Yan po yung Bulungan. Bulungan Paranaque Market. Yan. Ayan yung fly, yan doon tulay ng ano, L R T. Hanggang doon na po yan sa Doctor Santos sa C five Las Piñas. Kaya mga kababayan, paglusong po natin sa tulay, kakanan po tayo. Yung po kasing kaliwa na yon, yun naman po yung mga galing Maynila papuntang Cavite. Dati dyan po kami dumadaan sa kaliwa, eh. Ngayon binuksan na po ito. Kaya hindi na po nagta-traffic. Kasi pag nagsalubungan doon, talagang ang traffic napakahaba ho talaga. Ito yung bagong binuksan na daan. Binuksan at gawa ng mag-eleksyon para makadaan. Siyempre, alam na natin. Dati hindi pinapadaan ng mga motor dito. Yan po, kaliwa po tayo dyan. Diretso na po tayo nito. Diretso na po tayo niyan. Mga malapit na tayo sana sa mga, ano, mga kababayan. Pag kumanan po tayo dito, papunta na pong ano yan, Mall of Asia. Tapos dyan na po yung P I T X. Uh, kakanan na po tayo dito mga kababayan.
Diretso lang po tayo mga kababayan. Pagkano natin doon. Ayan, yan. Papunta na po tayo ng ano yan, ng pag dinadiretso nito, labas nito sa may ano, doon sa P I C C, sa Roxas Boulevard. Yan, sa may dulo po ng mga building na yan. Diyan na po yung P I T X, mga kababayan. Yan, yung mga lumalabas-labas na yan galing yan sa P I T X eh. Doon po galing sa P I T X yung mga yan. Mga nag-drop lang yan, galing Southern, Southern Luzon. Diyan po yung exit ng mga bus eh. Dito sa may stoplight, diyan naman po yung pasukan ng mga papunta sa P I T X. Dire-diretso lang po tayo mga kababayan. Andiyan po, medyo dyan sa stoplight na yan. Yan po yung papunta sa P I T X sa kanan mga kababayan. Yan, singit-singit tayo. Ayaw mo pa ni Kuya. Kasya naman, ayaw mo kung bakit. Takot sa init. Ah, puro singit-singit tayo dito eh. Malapit tayo sa ano, sa Skyway na papunta po yun sa airport. Papuntang airport sa Skyway. Dire-diretso lang tayo dito mga kababayan. Uh, hindi po, dito po ako dumadaan sa ano eh, lumalabas po ako dito sa, kalimutan ko tawag doon sa main road na to eh. Pero pag na sa may tulay ng, doon sa may flyover ng Skyway, lalabas po tayo dito, kakanan po ako doon. Palabas po ako ng Roxas Boulevard, mga kababayan. Diretso lang po yan, mga bale, yan na po yung ano, yung Skyway. Kakanan na po tayo, kakanan na po ako dito mga kababayan. Palabas na po tayo ng Roxas Boulevard. Yan, papunta po yan Terminal two. Pag umakyat kayo sa taas, Terminal two, Terminal three. Ah, hindi pala aabot sa Terminal three ito. Hanggang Terminal two lang po pala itong Skyway na to.
Yan, yung tulay ng L R T yan sa ibabaw. Sa kanan, yan yung expressway papuntang Cavite. Pag dumiretso po tayo, papuntang Terminal two, kakaliwa na po tayo mga kababayan. Papunta po tayo ng, ano, ng Baclaran. Yan, dire-diretso na po tayo mga kababayan dito. Ayan, malapit na po tayo sa ano, dito na po tayo sa Baclaran Church mga kababayan. Hanggang dito na lang po itong aking vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli pong mga upload. Paparo na lang po sa aking Facebook page, Rey Paps Rey, Paps Rey Moto po. Like, comment, and share na rin po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po. God bless. Happy New Year po sa inyo lahat. Hanggang sa muli pong upload mga kababayan.